Ang karanasang ito ay hindi sa akin, kundi sa tita ko. Madalas ko siyang tanungin tuwing nagkikita kami kung totoo ba ang kwento ni Mama na ikinuwento niya noon. Ang sabi ni Mama, noong lumagpas daw sila sa isang talahiban, bigla silang napunta sa ibang dimensyon. At sa tuwing ikukwento ito ng tita ko, mula pa noong nineteen ninety-seven. Hanggang ngayon, hindi nagbabago ang detalye, pareho pa rin. Noong nineteen ninety-seven, naganap ang kakaibang karanasan ng tita ko at ng kanyang pamilya. Maulan noon at galing sila ng Mandaluyong pauwi ng Laguna. Apat silang sakay ng Toyota nilang sasakyan, si Tito ang nagmamaneho, si Tita sa tabi niya, at dalawang anak nila na edad dalawa at tatlo ang nasa likod. Habang binabaybay nila ang expressway, madilim pa, mga bandang alas kwatro ng madaling araw. Pagkalagpas nila ng expressway, pumasok na sila sa mga liblib na lugar. First time nilang dumaan doon at dahil sa malakas ang ulan, naisip ni Tito na mag-shortcut para mas mabilis silang makauwi. Habang nagmamaneho, may biglang bumusina mula sa likod, isang ambulansya. Bukod sa kanilang kotse, wala nang ibang sasakyan sa kalsada. Sinundan nila ang ambulansya na lumiko sa kanan papasok ng isang talahiban. Laking gulat nila nang makita na walang mga bahay o ospital sa lugar na iyon, kundi talahiban at kalsada lamang. Pinabayaan na nila ito hanggang sa makalagpas sila ng sementeryo. Sabi ng pinsan ko na tatlong taong gulang noon, natatakot daw siya. At huwag daw silang hihinto. Pareho ang pakiramdam ni tita at tito, kaya sabi ni tita, huwag tayong hihinto, kahit anong mangyari. Drive ka lang ng sakto, hindi mabilis, hindi mabagal. Paglampas nila sa sementeryo, may isang nayon. Laking gulat nila na wala na ang ulan at tuyong-tuyo ang kalsada. Doon, nakakita sila ng isang babae na nakasuot ng Filipiniana at may dalang bilao na may bigas, kasama ang isang lalaking nakasuot ng pangmagsasaka. Nagtanong sila, "Excuse me po, tay, nay, saan po ang daan papuntang Laguna?" Ngunit tinitigan lang sila ng mag-asawa at walang sinabing kahit ano. Maya-maya, itinaas ng dalawa ang kanilang kanang kamay at itinuro ang daan pakanan. Napansin nilang parang kakaiba ang itsura ng dalawa, parang mga sinaunang tao, at pati ang paligid ay madilaw. Parang lumang Polaroid ang hitsura ng lugar, parang may filter na dilaw. Sinundan nila ang daan na itinuro, at sa dulo ng kalsada, nakita nila ang isang arko na may nakasulat na mabuhay. Habang dumadaan sila, napansin nilang lahat ng tao sa nayon ay tumigil sa kanilang ginagawa at nakatingin sa kanila. Ang mga nanay na nagsitsismisan, mga bata na naglalaro, pati ang mga nagbabasketball at nagchess, lahat nakatitig sa kanila na parang ngayon lang sila nakakita ng ibang tao. Sabi ni tita kay tito, huwag kang hihinto, huwag mong bubuksan ang bintana o pinto, kahit anong mangyari.
Habang dahan-dahan silang nagmamaneho, napansin nilang unti-unting lumalapit ang mga tao sa kanila. Natatakot na si tita at gusto na nilang makalabas ng lugar na iyon. Hanggang sa may nakita ulit silang arko na may nakasulat na maraming salamat sa pagdalaw. Paglampas nila roon, bigla na lang nawala ang mga tao, ang mga bahay, at pati ang madilaw na ambience. Bumalik ang normal na kulay ng paligid. Nagtanong si tita kay tito, ano yung dinaanan natin? Sumagot si tito, hindi ko rin alam. Hindi ko alam. Ang dalawang pinsan ko sa likod ay nakatulog sa takot. Pagkatapos noon, binaybay na lang nila ulit ang kalsada at nakakita sila ng isang lalaki na may dalang manok panabong. Nagtanong sila ulit, saan po dito ang daan papuntang San Pablo? Sumagot ang lalaki, dyan sa may kanto, may pilahan ng tricycle. Diretsuhin niyo lang, may signage na dyan. Doon na sila napanatag dahil normal na ang kulay ng lalaki, hindi na parang may dilaw na filter. Nakarating na sila sa wakas sa kanilang bahay sa Laguna, ngunit ang kakaibang karanasan nila sa dilaw na dimension ay hinding-hindi nila malilimutan. Hanggang ngayon, kapag tinatanong ko si tita tungkol dito, lagi niyang sinasabi, hindi ko pa rin alam kung ano o saan kami napunta. Basta dilaw na dimension iyon. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.